Nagdura nin 10 minutos an ribayan nin putok kan puwersa militar asin kan mga pigtutubodan na miyembro kan New People's Army sa nangyaring engkwentro sa Barangay Taberna, Cawayan, Masbate, alas 9:30 nin aga kan nakaaging Biyernes, Mayo 24. Sigun kay Captain Frank Roldan, ang tagapagtaram kan 9th Infantry Division Philippine Army, total na 15 miyembro kan rebeldeng grupo ang nakabakbakan kan tropa kan gobyerno. Dai man nalalagas na miyembro sa puwersa militar, mantang pig-aaram pa kun igwang nalugadan sa ibong na lado.
Pagpapatrol ng ating mga kasundaluhan ay nagkaroon sila ng mga nakuhang mga traces na nagko-coincide din doon sa information na nauna nang ibinigay sa kanila na kaya sila nag-conduct ng operation malapit doon sa lugar.
Makalihis an bakbakan, narekober sa lugar kan engkwentro an sarong M16 rifle, duwang anti-personnel mine, Molotov, mga bala asin magazines asin personal na kagamitan kan mga rebelde na enterong nasa kustodiya kan Cawayan Municipal Police Station.
Ang naturang engkwentro ay maaring makapagpababa pa rin ng moral ng kanilang mga miyembro sapagkat marirealize nila na sila ay natutunton ng ating mga kasundaluhan saan man sila magtago.
Sa presente, padagos ang pigkukondusir na pursuit operation kan otoridad ngani masusog an mga nakadulag na miyembro kan rebeldeng grupo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.